Mga signs na sobrang mahal ka ng isang lalaki. Girls, oy, excited. Makinig kayo, okay? Number one sign, ayaw niyang may kausap kang ibang lalaki bukod sa relatives niya. Ganito kasi no, kapag kaming mga lalaki, pag nagmahal kami ng totoo, kumbaga ba gusto namin na sa amin lang talaga nakatuon ang atensyon ng girlfriend namin. At saka ayaw namin na may kausap sila, especially kapag matagal ang kanilang conversation with the other guy. Kasi whether we like it or not, alam na alam namin ang diskarte ng ibang lalaki. Kasi first of all, lalaki kami. Kaya takot kami na yung atensyon ng aming girlfriend ay mapunta sa iba. Pangalawang sign na mahal ka ng isang lalaki, uhaw sa time at atensyon mo. Girls, makinig kayo. Kapag ganito ang boyfriend nyo, pahalagahan nyo sila. Bakit? Kasi most of the time, gusto talaga naming makita at makasama yung girlfriend namin. Kasi kaming mga lalaki, may attitude kami na kapag mahal mo talaga ang isang babae, makinig po kayo. Kumbaga ba siya yung makapagbigay ng energy mo. At iba kasi no, kapag kasama mo ang taong mahal mo, makukumpleto talaga ang araw mo. Mm. Pangatlong sign na mahal ka talaga ng isang lalaki, sobra yung pagkasiloso niya pagdating sa'yo. Girls, kung kayo selosa, kami ding mga lalaki seloso. At alam kong kayo rin, di ba? Nagseselos ka kasi mahal mo nga. At to tell you honestly, no, hindi ka naman magseselos kapag hindi mo talaga mahal ang isang tao, right? Nagseselos yan kasi mahal ka. Pang-apat na sign na mahal ka talaga ng isang lalaki, lagi ka niyang ina-update kung ano ang mga ginagawa niya at kung saan siya papunta. Girls, nowadays, bihira lang ang mga lalaki na nag-a-update sa inyo. Kasi most of the time, ang mga lalaki hindi hilig sa mga ganyan. Kaya ingatan nyo sila at i-appreciate. At para sa akin, no, hindi naman talaga required ang mag-update. Pero initiative mo na yan kasi pumasok ka sa isang relasyon. At dito ko na-realize no na mas mabuti pala pag nag-update ka sa partner mo. Alam kong alam nyo ito, that simple updates will complete a person's day. Panglimang sign na mahal ka talaga ng isang lalaki, sobra kung mag-overthink. Girls, dapat malaman nyo na hindi lang kayo ang marunong mag-overthink. Kami rin. Kaming mga lalaki no, mag-overthink kami. Especially no kapag hindi kayo nag-update kung saan kayo papunta or pupunta or sino yung mga kasama nyo. Nag-overthink kami kasi hindi namin gusto na mapahamak kayo. Kasi nga, mahal namin kayo. Girls, dapat makinig kayo. Huwag kayong magagalit no kapag nag-overthink kami. Kasi gusto lang talaga namin ng assurance kung okay lang ba kayo. Panghuling sign na mahal ka talaga ng isang lalaki, ang sweet niya sa'yo sa chat, lalong-lalo na sa personal. Hmm. Kaming Mga lalaki, no, karamihan sa amin, clingy. Especially kapag mahal talaga namin ng isang babae. Hindi ko alam sa ibang lalaki, pero based on my own experience, sweet kami sa taong mahal namin. Kasi sila yung nagbibigay ng totoong saya sa buhay namin. And by doing that, talagang makukumpleto ang araw namin pag gawin namin yan. Okay? So girls, alam nyo na.
Shall we have breakfast together?